Magandang araw mga kakosa. Ngayong araw dumalaw ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa lungsod ng Muntinlupa upang dumalo ng inauguration ng Maynilad. Ayan, kita-kita nyo, dumarating na ang kanyang sinakyan mula sa Himpapawid. Iyan na ang ating Pangulo, naglalakad na siya papunta sa kanyang convoy. At tatahakin na ang Barangay Tunasan at Barangay Poblacion para marating na ang Maynilad. Ayan, kita nyo yung kanyang PSG, masugid na nagbabantay talaga. Ayan, tumutulak na ang kanyang convoy papunta doon sa Barangay Poblacion kung saan nakatayo ang Maynilad. Samahan nyo ako sa mga ilang pang clip ng video ito. Kaya si Pangulo, kumaway pa siya dyan. Tignan natin ang ilang pang mga kalsada na dadaanan ni Pangulong Bongbong Marcos kung gaano ba kalinis. Ito na ang kahabaan ng Amparo Purok Gis. Tingnan ninyo yung kanyang mga PSG na sasakyan. Talagang masugid ang pagbabantay. Dahan-dahan at nasa gilid yung iba. Yan, mga kakosa, malapit na yan sa Maynilad kung saan pupunta ang ating Pangulong Bongbong Marcos. At syempre, kahit malabo, makikita nyo, kakaway na naman sa camera ni Kosang Chocoy si Pangulong Bongbong Marcos. Ano masabi mo sa lugar, Pastor?
Yan ang sinasabi ko. Tingnan niyo naman ang kalsada. Tingnan mo. Napakaganda, maluwag, maaliwalas.
Oo. Oh, yan, oh.
Gugustuhin pa ba natin masikip? Sana malinis lang ito at maluwag ito. Ganyan kalinis. Kahit walang VIP dumarating.
Yun! Paano pag may dumadaan na VIP tsaka presidente, lumilinis?
Lumilinis.
Ayun. Ang linis eh, no? Ang linis, Pastor!
Ay wala eh. Pag kami naglilinis, eh, malilinis.
Babalik.
Babalik.
Ayun ang problema.
Dapat siguro lagi may PSG rito.
Okay mga kakosa, sa puntong iyan, nagsisigawan yung mga pansa kanina doon. Ayan, papasok na po ang kanyang convoy sa loob ng Maynilad. Pasensya na nga po pala kayo, medyo malabo ang video, no?
Dungaw ka naman.
Kasi mataas ang araw, hindi na maganda ang ating pagkuha. Pero ganoon pa man, mamaya sa exit ni Pangulong Bongbong Marcos, napakaganda ng kuha at kitang-kita po ninyo ang pagkaway niya. Ayan, si Pangulong Bongbong kumakaway na po.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Okay mga kakosa, sa pagtatapos ng video ito, inabangan po natin siya na lumabas doon sa Maynilad po. At hindi po tayo napakali na hindi makakakaway ng maayos sa video ni Kosang Chocoy si Pangulong Bongbong Marcos. Ito, ayan na, susunod sa sasakyan na po ito ay ang convoy ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Abangan niyo po ang kanyang pagkaway kay Kosang Chocoy. Approve mga kakosa! Kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-follow naman po ang Direk Chocoy TV at paki-subscribe ang Kosa TV sa YouTube channel.
Ito na sakyan.
Maraming salamat sa inyong pagtutok mga kakosa. Approve! Oo. Kita nyo, ang dami ng convoy, di ba? May ambulansya pa. Ayan, oh.